Na po kay Kuya Val. Ayan, nakarating po sila dito. Nagtanong sa atin. Kuya Val, may naghahanap sa'yo. Babati daw po ng happy birthday.
Happy birthday, Kuya Val! Happy birthday, Kuya Val!
Taga saan po kayo?
Canada.
Ah, sa bayan po.
Barangay 4, Kabakuran. Kabakuran. We were classmates before sa
Ano po?
Dati kami sa Kalapag sa Canada.
Ni Kuya.
Hindi, Kalinga.
Ah, magka-classmate po kayo. Kala ko si Kuya. Wala po sila. Nasa Baguio po sila.
Ano sila suporta natin dito lang sa excited si Kuya Val.
Naglakad lang po kayo?
Oo. Akala mo sa amin, 4.
<laughs> Joke lang.
<laughs> Tagal talaga.
Kita ko na kayong dumaan dito kanina ay.
Kaya nga.
Lampas na po kayo. Doon po ang kina Kuya sa ano, Fairview 1. Alpine na po dito.
Good morning, ma'am. Ay, sorry. So, uwi na kayo, ma'am. Thank you po.
Ito po pamasahe niyo. Wala po si Kuya ay.
Opo, opo. Salamat po.
Welcome po.
Yeah.
Ingat po kayo.